Pinapakita ni Jericho Rosales ang suporta sa mga pinakabagong update sa buhay ni Kathryn Bernardo. Si Joan Kanja, isang user sa Facebook, ang nagbahagi ng mga larawan nina Kathryn at Jericho habang nagjo-jogging noong ikatatlumpu ng Enero, twenty twenty-four. Ang aktor na si Jericho Rosales ay agad na nagkomento sa Instagram post ni Kathryn, kung saan ibinahagi niya ang mga bahagi ng kanyang mga karanasan kamakailan, kasama na ang kanyang unang solo trip abroad. Noong nakaraang buwan, kumalat ang mga larawan nina Kathryn at Jericho habang nagjo-jogging, na una nang ipinost ng isang user sa social media. Nagbahagi si Joanne Kanja ng mga litrato nila kasama ang mga kaibigan nila at sina Kathryn at Jericho, na nilinaw sa caption na basta nagkasalubong lang sila habang nagjo-jogging. Pinaunlakan ni Kathryn na ito ay simpleng pagsasanay lamang kasama ang kanyang mabuting kaibigan na si John Manalo mula sa kanilang mga araw sa Goin' Bulilit.